Sige, lakihan mo. Sara. <clears throat> Isa pa. Nga. Sara. <clears throat> Nga nga. <clears throat> Magutok. Oo nga nga mo ngayon. Sakit pa?
Opo.
Saan po kayo galing?
Camiling po.
Camiling. Ano pangalan mo, Pogi?
Cyril po.
Cyril. Ilang taon ka na?
21.
21. Na paano ka? Anong
Sumasakit po itong dito sa
TMJ? Ah, basic lang yan.
Sana.
Ah, basic lang yan.
Mag-iisang taon na po
Paano ba? Nagla-lock?
Opo.
Tapos, pag ngumunguya ka, tumutunog?
Tumutunog po dito.
Yung bandang kaliwa?
Opo.
Oo. Basic lang.
Tapos may naririnig pong sound na parang
May naririnig ka na kung parang umi-echo sa tenga mo?
Opo, nagre-ring.
Matatanggal na. Papuputokin na natin. Okay. Relax lang. Dito ka. Higa. Okay. Ganyan ka lang. Okay. Lagi siyang sumasakit. Ganyan lang. Sige, open mo nga. Ganyan lang?
Opo.
Hindi mo maibukas ng malaki?
Opo, masakit lang po pag
Pag binukas ng malaki? Okay. Matagal na yan.
Nung ano pa po, nung September pa po or October.
Ano ba nangyari? Nakipag-away ka o may nginuya ka ng matigas?
Hindi naman, Meron po yung ano, bayabas po.
Ah, matigas nga yun. Susunod,
Pagkakagat ko po eh ano, biglang may tumunog po.
Lumagutok.
Opo.
Sunod, kalamansi na lang para medyo malambot ng konti. Okay. O, hinga ka ng malalim. Exhale. Relax mo yung katawan mo. Lumagutok, marami.
Opo.
Okay, open mo yung bibig mo ulit. Oh, medyo malaki na.
Opo.
Okay. Sabi sa'yo, basic lang yan eh. Relax ka lang. Sarap. <laughs> Ah, tagilid ka sa akin.
Baka natanggal siguro yung parang ngalay ko siguro na nararamdaman niya.
Apo. Madalas ka nagkaka-stiff neck?
Opo.
Okay.
Relax lang.
Relax. Okay, kabila. Hindi ka makatulog sa gabi.
Opo, sa sobrang sakit po, eh, nagte-take po ako ng ano eh, ng Opo.
Pain reliever.
Relax.
Okay. Camiling Tarlac. Saan po kayo sa Camiling?
Sa Bidad po.
Bidad.
Opo.
Paano niyo po nalaman to?
Through
Sa ano po, sa TikTok.
Ah, sa TikTok.
Opo.
Naka-follow kayo sa page ko.
Hindi pa po eh.
Ay, huwag na natin ituloy ito.
<laughs> Ngayon, magiging follower na po ninyo yan.
Siyempre, i-upload ko to eh. Makikita mo na yung sarili mo. Ay, sige, napunta kay MJ Hilot ah. Ah, relax lang. Higa. Baba mo yung ulo mo. Sige, relax mo yung balikat mo. Okay?
Oo.
Spa. Relax. Baba mo yung ulo mo. Relax. Baba.
Ibang tunog.
Higa. Higa kayo, sir. Higa. Sentro kayo, sentro. Ah. Lalo na po problema mo yan pagka patagal na patagal. Sakit niyan.
Oo nga.
TMJ,
Opo. Habang tumatagal nga po eh, nung
masakit ng masakit.
Opo. Lalo na po nung ano eh, nung February po ata or March yun eh.
Oo.
Doon na po nag-umpisa na ano, na nagno-nosebleed ako.
Binalik ko ba? Ah, nagno-nosebleed ka na.
Opo.
May kausap ka sigurong kano.
Kasi po?
May kausap ka sigurong kano.
<laughs> Wala naman.
Ay, hindi naman, wala naman.
<laughs> Kada nganga ko nga po eh, parang ano, parang sumasakit din dito sa may ilong ko na din.
Parang nagkakaroon ka ng sinusitis.
Opo.
Nga nga. Sara. Nga nga. Sige, lakihan mo. Sara. <clears throat> Isa pa. Nga nga. Sara. <clears throat> Nga nga. <clears throat> Magutok. O, nga nga mo ngayon. Sakit pa?
Opo.
Sige. Nga nga mo lang. Sige, nga nga mo lang. Nga nga. Sara. Nga nga. Sara. Sara mo. Nga nga. Sara. <clears throat> Pasok.
Inguya mo muna ng chewing gum, ha?
Opo.
Para magka-muscle ulit dito. Nganga mo. Sara. Tumutunog pa? Dito lumalagotok pa? Wala na.
Hindi na.
Okay, isa pa. Nganga. Sara. Isa pa. Nganga. Sara. Nganga. Sara. <clears throat> Sakit. Ganun talaga, tiisin mo lang. O, sara mo lang ganyan, huwag mo munang ibukas. Ganyan mo na. Taka yung mga paa. Daliri. Ganyan ka lang.
Pasmado ako, sir.
Hmm.
Pasmado.
Pasmado ka, okay lang.
Siya din.
Siya din eh. Buong katawan. Naliligo ng ano.
Oo, ganyan din nga po siya.
Hmm.
Kaya sabi ko, bakit ganyan?
Ano po kami, water bender.
Pinaglihi po siya sa bulate.
Sabagay sa pakpan ko naman pinaglihian.
Mm. Buka. Buka mo yung paa mo dito. Sarap sa pakiramdam.
Parang na-reset, sir.
Para kang na-reset, ano?
<laughs> Cellphone na? Sa parang cellphone na, reset ah.
Mm. <clears throat> Yan, makakatulog ka na ng maayos yan. Makikita mo ngayon yung ano mo sa page ko. Type mo lang yung MJ Hilot. Makikita mo yun.
Oh.
Makikita mo yung sarili mo mamayang gabi, i-upload mo na yan.
Salamat.
Ayos ba? I-open mo ulit yung bibig mo. Sakit pa?
Pero konti na lang.
Konti na lang, oo. Tatanggal na yung pagkakalak niyan. Mamaya, sabihin ko sa'yo yung gagawin mo.
Wala nang natunog.
Wala nang tumutunog. Okay. Ah,